Ayan, ipaghahanda ko ng pagkain yung aking anak for breakfast. Ang kanyang pagkain ay oatmeal with apple at kalabasa. So, kailangan natin gayatin yan para mas mabilis maluto pag hinalo natin sa oatmeal. Ayun, pinasindi ko na nga yung kanyang kawali at nagpakulo na ako ng tubig. Inuna ko na yung kalabasa at apple para maluto na agad. Tapos sinunod ko na nga yung oatmeal niya. So, saglit lang yan. Tapos, hahaluan ko na lang siya ng choco flavor na Energen para mas magustuhan ng anak ko kasi ayaw niya talaga yung milk. Gusto niya yung may lasang chocolate. So, ayan na nga. Tapos ko na nga naluto yung kanyang pagkain. At pinaghahanda ko na para ipakain ko na dito sa bunso ko na si Baby Nathan. So, ayan na nga. At tuwang-tuwa talaga siya nung nakita niya yung kanyang pagkain.
Uy, kain na. Uy, happy.
Ayan na nga, ready to eat na ang batang ito.
Mainit pa, mainit pa.
Sobrang saya at gutom na gutom na yan. So, ayan lang po. Salamat.
Sit down na, kumakain ikaw eh. Sit down ikaw. Hey, sarap. Yummy, yummy. Napakain mo, higa-higa siya, higa-higa.